Hello mga kasaka, alam nyo ba na itong puno ng saging ay maaari nating ipakain sa ating mga alagang hayop? Kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo itong ating video. Siyempre, first of all mga kasaka ay ating maghihiwa muna tayo ng ating puno ng saging para makain po ng ating mga alaga. So, ang applicable na pwedeng kumain dito ay lahat po ng mga hayop. Pwedeng baka, baboy, kambing. So, kung mapapansin nyo po mga kasaka, yung pag-i-slice natin ay ganyan lang po. Dapat kailangan maninipis para po mabilis nilang makain. So, ang puno po ng saging ay usually itinatapon na lang pagkatapos nating maharbisan. Pero ako, ginagawa ko siyang pagkain ng ating mga alagang hayop. Ganyan lang po ang paghihiwa ng ating puno ng saging. Ayan, ang tiyagaan lang. Kung mayroon kayong shredder mga kasaka, mas maganda po para mas mabilis po yung paghihiwa natin. At pagkatapos niyan, maglalagay naman tayo ng molasses para po sa kanilang panlasa, no? At maglalagay na din po tayo ng asin. Ayan, ganyan lang po mga kasaka. At pagkatapos niyan, maglalagay din tayo ng darak para mas maganda yung kanilang pagkain, no? At maganda yung odor niya at nakaka-attract para makain po nila ng maganda. At ganyan lang po, pagmimixin lang po natin hanggang ma-divide po yung ingredients na nilagay natin. At ito na po, papakita ko po sa inyo na hindi lang po kambing, pwede rin po sa baboy. Ayan, gustong gusto po niya mga kasaka, oh. Kaya maganda po ito at hindi na tayo mamroblema. At ganito rin po sa ating mga alagang kambing, gustong gusto po ng ating mga alagang kambing itong ating ginawa pagkain nila. Ayun lang mga kasaka, thank you!